Yun guys, nakikita natin yung baboy ramo inom ng tubig. At ito ay sasakmalin ng buhaya. At malapalap yun, muntik na guys. At buti na lang nakatakbo yung baboy ramo. At makikita natin dito guys na yung baboy ramo ay uminom ng tubig dito sa lawa. At itong buhaya naman ay lumalangoy pailalim sa lawa. Pailalim siya ng tubig para hindi siya makita ng baboy ramo. Habang ang baboy ramo naman ay umiinom ng tubig dito sa lawa at patuloy ng uhaw na uhaw sa kanyang pag-inom ng tubig. Yung buhaya naman guys ay papalapit na sa baboy ramo at pailalim ng tubig at para hindi siya makita ng ito yung baboy ramo. At yun guys, habang ang baboy ramo ay patuloy na uminom ng tubig, ay dahil siguro ay uhaw na uhaw na siya sa kanyang pag-inom at kailangan niya uminom ng maraming tubig. At alam naman, at hindi naman nakita ng baboy ramo na pailalim na naman siya ng ang buhaya pailalim ng tubig. Yun na guys, yung buhaya ay makikita natin ng kanyang mata ay paibabaw ng tubig para makita naman ng baboy ramo kung kailan niya sasakmalin o kakainin. At namalayan ng baboy ramo na may papalapit sa kanya. Kung nakikita niya yung buhaya na papalapit sa kanya. At naghihintay ang buhaya guys na oras kung kailan niya sasakmalin yung baboy ramo. At yan guys, nakikita natin yung buhaya na paibabaw na sa tubig para titingnan niya yung baboy ramo. Yun, umatras yung baboy ramo guys, tas parang namalayan niya kung may papalapit sa kanya. At ang buhaya naman ay naghihintay kung anong oras kung kailan sasakmalin yung baboy ramo. Yun guys, habang umiinom ng tubig yung baboy ramo, yung buhaya naman naghihintay ng oras. At yan, umalis ng baboy ramo guys kasi namalayan na niya yung palapit na yung buhaya sa kanya. At habang ang buhaya naman ay naghihintay na bumalik yung baboy ramo para sakmalin yung kung kailan niya kakainin yung baboy ramo. At bumalik yung baboy ramo guys, parang uhaw na uhaw na sa pag-inom ng tubig at kailangan siguro niyang maraming uminom. Kailangan niyang uminom ng marami ng tubig. At ang buhaya naman ay naghihintay pa. No, ayun, umatras yung baboy ramo guys. Namalayan niya kaya parang sasakmalin na siya.